Good news, mga ka-Pulse Point! Isang major agreement ang naratify sa Senado, mga hakbang na maaaring baguhin ang kapalaran ng ating bansa.
The Philippines and Japan are expected to undertake more in-depth practical military cooperation and exercises under the R A A. This partnership will help the A F P address security challenges, especially in critical areas such as the West Philippine Sea, and further solidify our preparedness and resilience in safeguarding national sovereignty.
Pa-Noche Buena sa Ayungin, matagumpay na na-deliver sa ating mga sundalo. Ang mga Chinese vessels, natameme lang, walang nagawa. Pero ito ang game changer. Pumasok ang mga U S semiconductor giants sa Pilipinas. Oo, tama ang dinig nyo! Ang Pilipinas ang magiging susunod na Taiwan. Ano ang koneksyon ng mga galaw na ito? Paano natin maaabot ang world-class A F P laban sa China sa pagtanggap ng bilyon-bilyong investments mula sa U S at Japan? Magiging bagong tech hub ba ang Pilipinas? Ano ang tunay na plano ng U S at Japan? At paano tayo tumitindig laban sa mga mata ng China? Let's find out together. Mga ka-Pulse Point, isang bigating delegasyon mula sa U S ang dumating sa bansa para mag-invest sa ating semiconductor industry. Kasama sa kanilang grupo ang Semiconductor Industry Association, President John Neuffer, at mga executives mula sa top tech companies gaya ng Allegro Microsystems, Amkor Technology, Analog Devices, Microchip Technology, at onsemi. Bakit sila interesado? Simple lang, gusto nilang umangat sa value chain at gawing sentro ng integrated circuit design ang Pilipinas. Ayon kay President Marcos, ang Pilipinas ay isang very fertile area for development. Pero teka, bakit biglang naging sentro ng atensyon ng ating bansa? Ano ang ibig sabihin nito para sa ating ekonomiya? At paano ito konektado sa Chips and Science Act ng Amerika? Noong two thousand twenty-two, pinirmahan ni U S President Joe Biden ang Chips and Science Act.
Naglaan ang U S ng limang daang milyong dolyar para sa kanilang mga partner countries tulad ng Pilipinas. Ang layunin? Diversify the supply chain para hindi sila umasa sa iisang rehiyon. Lalo na't kating-kati ang China na makuha ang Taiwan. Imagine nyo na lang, pag naging successful ito, maari tayong maging semiconductor hub sa future tulad ng Taiwan. Magiging mas mura ang mga gadgets na tulad ng smartphone dito sa Pinas. Dito pumapasok ang Pilipinas bilang isang potential na tech hub. Sabi ni Secretary Frederick Go, ang semiconductor industry ay isang priority sector ng gobyerno. Dagdag pa niya, nandito ang oportunidad para magbukas ng trabaho, palakasin ang teknolohiya, at isulong ang ekonomiya. Pero, teka lang. Habang tinatanggap natin ang investments mula sa U S, ibang klaseng laban naman ang nagaganap sa West Philippine Sea. From December three to December fourteen, matagumpay na naisagawa ng A F P ang rotation and resupply mission para sa ating mga sundalo sa siyam na mga islands natin. Pero may mga nakabantay sa malayo. Apat na Chinese vessels ay nagmamasid lang. Ayon kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, walang untoward incidents, pero nandun sila, nagmamasid, walang ginagawa. For now.
Yes, the A F P through Western Command conducted a rotation of troops and the provisioning of our forces on the nine island features from zero three December to fourteen December. These were conduct, the activities were conducted successfully. There were no untoward incidents monitored. However, there were two Chinese Coast Guard and two P L A Navy ships in the vicinity. Just in the vicinity doing nothing. Uh, no, no illegal actions, no coercive actions.
Wow! Parang nanonood lang ng Netflix? O baka naman natatakot na sila sa ating P C G? Sa isang plot twist, binira ng China ang U S at Pinas. Sige, palalain nyo ang gulo at mas malupit ang matitikman nyo. Grabe, natakot ako.
Ayon kay Senior Colonel Kian, ang Pilipinas raw ang gumagawa ng provocations sa South China Sea. Ano ang sagot ng P C G? Fake news lang daw yan. Walang takot na binasag yan ni Tarriela. Sinabi niya na ang China gusto raw takutin ang mga Pilipinong mangingisda at pigilan ang humanitarian missions natin. Boom! Si Commodore Jay Tarriela ay tunay nga bang bayani? Comment your thoughts below. Habang umaarangkada ang U S investments, may isa pang major milestone. Ang pag-ratify ng Reciprocal Access Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Japan. Ayon kay Senate President Francis Escudero, ang Reciprocal Access Agreement ay isang legal framework para sa joint military training, disaster response, at humanitarian operations sa pagitan ng A F P at ng Self-Defense Forces ng Japan. Sabi ni Senator Juan Miguel Zubiri, "Japan is one of our most important allies in the region." Ito ay mensahe na handa tayong makipagtulungan sa mga kaalyado natin para sa regional peace and stability. Mga ka-Pulse Point, ito ang tanong na dapat nating pag-isipan. Kaya ba ng Pilipinas na maging susunod na tech hub ng Asia habang pinapalakas ang world-class A F P laban sa mga banta? At paano natin maipaglalaban ang ating teritoryo nang hindi bumibigay? Kung naniniwala kang malaki ang potensyal ng Pilipinas, i-comment mo ang hashtag Pilipinas, lumaban ka sa baba. Ano ang opinyon mo sa mga galaw na ito? Handa na ba tayo para sa susunod na level? Huwag kalimutang i-like, i-share ang video, at mag-subscribe para hindi ka mahuli sa mga updates na ganito. Dahil dito sa ating channel, lagi tayong bantay sarado para sa mga balitang apektado ang ating bayan. Kita-kits sa next video.